Hello sa mga Disney princess ng ating Pilipinas. Charis. Ngayon pa ay magtatrabaho na kami. Gumigising ako ng madaling araw.
ايش كلام كلام بقدونس انت معلوم كله ايش ايش كلام هو؟
Ah? Eh.
ها؟
Avocado.
ايوه افوكادو تاني
Ano ma maalam Arabic?
بقدونس اور تاني
Perdunes. Ano ma pa isma. Guli sawi.
مدام كلام مدام كلام ايش مغنتات شوف مدام كلام ما في شغل ما في شغل ايش
Magandang araw sa mga Disney princess, mga Disney princess ng ating bansang Pilipinas. <laughs> Ngayon ay magtatrabaho kami. Gumigising kami ng five A M para may pang-vacation sila sa other countries like Europa, London, at makabili ng mga mamahaling sasakyan, luxury bags, and car. Charis. And then, kami ay mga O F W na <laughs> At actually, may payong din ako, oh. <laughs> Meron din kaming payong, mahal to. Kaya binili ko to kasi mahal siya. O, diba? Mahal siya kaya binili ko siya. Diba? Ayahay ang buhay. Sana all Disney princess no ng Pilipinas. Samantalang ako, gumigising ako ng ano, five A M para mag-prepare ng baon ng aking alaga and then maghatid sa school. Sana all. So, ito, sa mga oras na to guys, nagtatrabaho talaga ako. Kahit nakasakay lang ako sa aking mamahaling sasakyan, uh, uh, it's the part of work naman din. Part to ng trabaho. Kaya, nakasakay ako sa kotse ng aming ala- amo.
duty वही बड़ा पकड़ा था बाबू हम जाते नहीं
<laughs> Hindi akin to.
ड्यूटी करिए खाली रात
<laughs> Visit. So, dito tayo guys sa extra. Mamimili tayo ng cellphone. I want this one. And then this. Kasi two ang bibilhin ko. Two yung bibilhin ko. Ito yung asawa ng aming wife. Ah, come hada.
هذا six hundred thirty-nine.
Inshallah, ba din I buy for myself.
هذا one thousand.
For myself.
Yes,
They had a seven hundred. The same for me. So, nakapili na kami guys. Ang gusto ko talaga, Honor. Kaso, pangbata lang naman. Para lang yun sa mga pamangkin ko. Bibilihan ko ng cellphone yung mga pamangkin ko. Kasi, uuwi yung Pamangkin ko na nandito na kasamahan ko sa trabaho ay pamangkin ko din siya. So, uuwi siya September twenty-nine. Then, expected ng mga aking mga pamangkin na mga bulelet. Tsaka, kailangan na din nila ng cellphone kasi high school naman na din sila. Pero may promise yan sila. Pag nagloko-loko sila sa pag-aaral nila, babayaran nila sa akin yung pinambili ko ng cellphone. So, ayan na nakuha na guys.
Anything else?
Nothing. Hussein! Hussein! Shinis.
Hello?
Kasi, kalam Arabic, Arabic. Ma fi ma'lum katir Arabic. Bas English شوية.
Telephone?
العضوية جوج،
ها؟
العضوية جوج سوي discount على هذا جوال، سوي discount على هذا جوال. كمان سنة سوي discount، بعدين يرجع cashback بس purchase discount.
لا ما في.
No need because this one will send in the Philippines.
هذا كم كله تسعة
Um, so na babayaran na po ka, magbabayaran na po kami guys.
six fifty eight. Mobile number أنا
Uh, mobe, for me, for you. For you.
zero double five zero صفر خمسة خمسة صفر.
Hello guys! So ngayon guys ay mag-unboxing tayo ng cellphone para sa aking mga alag, mga, mga pamangkin na dalawa na mga good boy. Yeah. Para sa kanila to kasi yung pamangkin ko na kasamahan ko dito sa work, dito sa bahay na to, ay uuwi siya this September twenty-nine. So, nagpabili ako. Surprise sa kanila to guys. It's a surprise. Alam nila may cellphone sila. Pero hindi nila alam kung kailan darating. Kasi yung pamangkin ko, hindi siya nagsasabi kung kailan siya uuwi. Kasi isurprise niya ang kanyang maliit na bulelet. So, mag-unboxing tayo guys. Paano ba ito buksan? <laughs> Na-ignorance ako. So, dalawa guys yung binili ko kasi dalawa yung pamangkin kong ano, nag, dalawa kong pang <laughs> pamangkin. <laughs> Aha. How do you open ba ito? I don't know how to open ba. Nako, dito pa lang tayo sa pagbubukas guys. Wala na tayong I want to, I don't want to break the cover kasi, ay, dito pala. Peste. Ga, pag ganun pala. Dito ko siya binubuksan, hindi pala ganun.
It's like this pala. Charan! So, i-full charge natin to guys. So, parehas ng ano, pero magkaiba lang ng, yeah. Infinix lang naman po siya. Infinix lang siya kasi for the ano lang naman pang uh, mga nagbibinata baga. For the mga nagbibinata lang. It's only same lang sila, hindi ko sila pinag-iba. Pero lalagyan ko to ng channel nila para doon nila malaman sa nag-on na ba? Nag, ano? Yan na siya guys. Oh, mayroon na pala siyang cover. <laughs> Kinagat na ano. I don't have a nails kasi kasi nag-cut na ako ng nails. Yeah. It's like that. Same lang sila. No matter. No, no matter. No matter how I try. Ano daw? No matter. Matter dapat yun eh, hindi mother. Eh, nag-check in sa isip ko si Mother Earth eh. Kaya, mother na lang. Hola! So, two na yung phone niya, guys. Yung phone is dalawa. Yung camera nung isa, it's pa ganyan. It's white, yeah. And then yung camera naman yan, it's here, yeah. And black. Yung ganyan siya. Tapos yung isa, it's pa ganon. Parang magkaiba. Ah, mas malaki yung screen nito. Ito. Mas ano lang siya ng konti. So, yun guys. Update ko po kayo pag naano ko na. Bye! Cellphone ni Mansor. Eh, kay ito ang itim, kay Manap to, itong itim. Itong white, hindi siya white. Silver. Itong silver ay kay Mansor. Ha, kinabahan kayo, no? Kay Mansor to. Infinix lang to. Infinix na yung mga ano lang. Pangbatang Infinix. Mga pangbatang batang Infinix lang yan. Hindi yung mga ano. Matilakar kay Mansor. Kubay anak na kay Mansor. Tilak. Matilak bunang buya matilak.